Kain. Ano kayo?
Gisalbaro na laki sili.
May gwapo sa sili na ha.
Uy, nagisangat diha, bagira.
Sige na, sige na. Sama si Kuya. Ma.
May sa plastic cup lo.
Walang ano, walang masyadong tao mga idol kasi umuulan. <laughs> Nangahilog mga tao sa karne.
Mahilog mga tao sa karne.
Maya ba hindi tayo magsaba-saba mga idol, may mamista.
Agwa man na pang abrihi. Tuwa dito
Kain po sa inyo dyan mga idol. Ito pala yung ano ni Mama. Kalderitang manok mga idol. Kain sa inyo dyan mga idol. Kain po. Dali ram lagi na magpangaji ma. Ma. Ha? O sa nga natong kuha na, Triumpo? Triumpo?
Ah, dugay gali.
Ah, alas 8 pa kayo nag-umpisa no? Alas 8 nag-umpisa mga idol, tapos malapit na mag alas 12. Ano din? Mga 3 oras din.
Day.
Tagal.
Day. Tagay. Tagay ko.
Iba talaga sa ano no, yung magdadasal. Mak, day na Mak. Sige na mo, pagkaon na mo.
Natuog pa man to.
Tama si Intoy.
Sa man sila. Ya.
Bago pa naman.
Lalay.
Si Mimin.
Birthday ko sa siyang inanak. Ha? Birthday sa iyang inanak.
Ah, di mo mag maniho mo, maniho. Ito Angel mga idol. Tama, Maika. Be. Nag-ano din pala kami ng soft drinks no. Tatlong kahon na soft drinks mga idol. Ito siya. Hindi pa gaano malamig kasi kakalagay lang ba. Lamig kasi likol? Ha? Way bukog? Ha? Wala iwa kahang. Daghan na tong sila may napugaan kol. Ay, eh ano mga idol, oh. Yung kasili mga idol ba?
Lami man tapon.
Tilaw ta mga idol.
Lami na kasili.
Ay, ay, natagak pa jud. Sus. Di balasa oy.
Ha? Oo, ako kilo.
So sayangan nahulog mga idol. Oh. Iluksuan buhi pa. Kaya ta angkol diri mga idol.
Oh,
Lami mo jud pagkatirada ning ay lami po ning kasili.
Pwede po pagkalata na gud.
Pataka na yung luto mga idol. Lami na mga idol. Sarap.
Hi sa amin, guys. Hi sa amin.
Hi. Hi, hi, hi vlog.
Hi.
Welcome to my guys.
Taga US ba makakita namin?
Makita ba ka tanay?
Oh, kita ano eh.
Tato sa dito.
Sayang si ate from Switzerland ba, hindi nakaabot sa ano. Hindi talaga na timing yung schedule na pagpunta nila dito, no. Kung ngayon lang sana yun na timing, mga idol, na ano, by the size, no. Ano talaga, bibong-bibo talaga, mga idol. Dahil soft drinks, ha?
Sili? May buko. Kuan ka. May buko.
Ah, kana anas tubig.
Endangered na ba na? Endangered.
Baksan hong kano.
Na mag-standing ra jumuron kay kuwang matag lingkuranan ani.
Taga San Miguel. Ilang ko ano ilik. Oh, dito.
Doon pala sa ano, mga idol, San Miguel, mga idol, maraming ano, yung kasili ba? Yung kasili na yan, nabili ni Uncle doon sa San Miguel. May naghatid ba?
Dali, ate. Dali sa ko.
Ba na, tiyo?
Wala kuyo. Nana kay Pepsi ra?
<laughs> Tambuka yung ano, mga idol ba? Yung kasili, mga idol. Sobrang taba. Di ko kaagwantag kaos kasili, mga idol. Napaka ano talaga. Yung mauumay ka sa ano, sa taba niya. Di na nis mga idol si Butchiki iki iki na ni. <laughs>
Kuan na ni si Sikang.
Sa kadugay na nakadungog. Sa kadugay na kuan ba pinaminaw kantang Yoyoy Villame, si Nervi ra di naghimog version nga kinanindutan. <laughs>
Gabi lagi dugay ito na. Hanggang pagkagabi daghan na tao. Wa gani ko ka. Ha? Wa gani ko kasimba kay panagisa nag.
Mahadlok man mo
Pagkuha lang ba. Sarap yung ano niya, mga idol, yung buto, mga idol ba. Ayan, ito isa. Ayan, yung buto, mga idol. Ito yung ano, buto ng langka. Kuan siya? Yung labo.
Magulang na kasi yung ano. Magulang na yung langka ba? Kaya ano siya, yung sarap. Day, day. Yung gusto ko din dito sa langka, ito, yung laman, tapos itong ano, yung buto ba?
Kain tayo mga idol.
Hmm?
Kain.
Kanta na bukaw niya, butsiki iki iki. <laughs> Ha? <laughs> Believe kung nilbi mo kanta mga idol kip.
Nakakabog mo gabi.
Ha? Siya, kantahan niya butsiki iki iki. <laughs> Naghimo siya version sa kasi. Believe ko ni Nilbi mga idol kayo makasama.
Kain. Ano kayo? Bako ko mga idol.
Ulitaw na naman mga idol.
Asa may pailin kasi?
Nananay crush. <laughs> Ato ba, sama mo niya maghungit, magtakilid man. Pakita na yung hungit ba nga pangkugkog yun. <laughs> Di ko yun mga idol, mayain. Mo ka nga gas kasili yo. Bukan kaon? Naman. Ha?
Wala dira.
Ito dito eh. Pagkuha ba? Na, ganihan ba ka nagdumot ato? Di pala nakatikim si Kuyo ng kasili mga idol. Di ka tusa. Naman na iluwag. Yan. Kao makanas Kuyo kasili mga idol.
Mak.
Kao magigpantat no. Madami, madami to mga idol. Ano dito? 3 kilo ha?
Lami kayo.
Kulang lang siya sa anghang. Yung sili na nilagay ko, hindi talaga nakaanghang mga idol. Kaya medyo ano siya. Lamir ba yo? Way bukog yo. Pino kayo bukog.
Idol Beras Marino DJ. <laughs> Paak na po tayo.
Kita. <laughs> Saman, unsay kuan mo sa kasili?
Masarap.
Ha?
Masarap.
Karon mo kakatila no? First time niya makatikim ng ano mga idol, yung kasili ba? Hindi kasi pag pumupunta kami sa ano, hindi kami nakakahuli ng ganyan. Walang ganyan mga idol. Mamaya na ako kakain, sabay kami ni Maika.
Masarap to. To, masarap.
Ano pa?
Naligo pa man.
Oo. Nagligo pa si Maika. Wala lagi ginoon kay tao.
Pa.
Wa pa. <laughs> Wa pa tao mga idol kay wa pa kakuan ba? Oo, alas 11 ba kasi? Ano pa? Malapit pa mag alas 12 ba? Kaya yung tao siguro hindi pa nakapansin ba? Tingnan niyo itong ulam namin mga langka mga idol. Kuya.
Ate ah.
Oh, asa man eh? Munggos, yung munggo mga idol. Tapa.
Ale ah.
Kani nangka man siguro ni. Ah, magnangka. Nasuta na dagang nangka. Di isa.
Wa ka pa, luto naman to isa.
Ito pa di isa mga idol. Oh. Yun pa yung isang lalagyan ng langka oh. Grabe mga idol.
Ay ko may abo pa o nana.
Ayan na.
Ihak maning taga-bukid.
Ah, dili ka na ayo. <laughs> Angkol mo idol. Lami mo siya, mura lang po siya panangitan.
Mao
Yung lasa niya, para lang din ano. Para lang din kumain ka ng ano ba, yung balangitan mga idol. Mas masarap na, ang kuha na niya kay ngilngig jud kayo. Nakakaano siya mga idol. Yung nakakaumay talaga ba?
Nakakalanag.
Ha?
Nakakalanag. Nakakalanag.
Unya na. Kami, wa kuha magughalang jud kasili.
Walay sili. Kasi
Ito dito. Lamig timpla mo eh. Walay hang kayo.
Itong kalan.
Mamaya na kami mga idol. Napabitaw.
Basig mo higop silang sabaw. Naghanap ang sabaw.
Dami pa yung kasili mga idol. Sakto, napaka ano tayo mga idol, yung malambot talaga ba kahit sipsipin mo lang siya. Ay ano na. Yung tawag doon eh. Tanggal na talaga yung laman ba?
Asa di gulaman mo?
Tasod.
Ha?
Ikaw na timay ka.
Ikaw ma. Ikaw na ma. Ayan, tapos na maligo mga idol.
Duha dito lang tubig, wa mi ka.
Wala pa ka nati.
Wa pa. Unya namin mga
Ligo ka, Inday.
Tubig. Moy dad.
Ay!
Straw?
Dalag jar diri ba?
Dala nga rin na. Moy. Jar. Butan diri.
Lami man na kuanan kol, pisa ag sili kol.
Tabay ra ba na mo?
Tay sili yung tadaghan oh.
Tabay mahong inom.
Katong gidang kuyo ba? Haram tong sili gidang kuyo. Wa lagi kahang. Lami nang kuan na. Dabi naghanghang na. Takang ba? Asa tong sili na gidang kuyo blang? Lagyan nila ng ano?
Atong puson ba?
Lagyan nila yung kasili ng ano mga idol, sili para medyo maanghang siya konti. Dito may ulam pa dito mga idol. Konti mga idol. Ay, naram lagi.
Yara. Ato lang butang ag suka gamay.
Pwede.
Hindi kuan dito.
Itakang na kol.
Oh, itakang.
Dami ng sili na nilagay ko. Hindi siya nakaanghang mga idol.
Nagkulang sa anghang yung sili. Lagyan ni Uncle ng ano. Lagyan niya ng extra sili, no. Si Maika, nagbihis pa kay Calvin. Pinaliguan si Calvin. Grabe, di ni kahang mga idol ba? Bawag nilang kasilihan na, kana. Daghan naman sili ha. Tila juga.
Sama din.
Puro na hinog.
Ano wa man sa kahalang? Kahalang
Dami. Sa dami ng nilagay ba, wala talagang ano mga idol, hindi nakaanghang.
Kahalang man din siliha bin.
Ito ilagay na. Nanunga ko na akong butang. Ay, butang na ilagay mo yung lahat. Grabe, di pa yung kahang mga idol.
Kaya hindi mo nga ba ani.
Og di na kahang mga idol, pag hindi talaga na ano yung sili, kuha na lang, ipugas mata.
May isagol. Kahang na ay daghan.
Pag hindi yan maanghang mga idol, eh, ano lang, ipiga na lang sa mata, no. Gisalbaro na laki sili. Grabe na sila di jud ni kahang. <laughs> Gisalbaro. Okay.
Di magani siya kahalang wa na to maanghang na to siliha.
Pag hindi pa to nakaanghang mga idol, wala na, wala yung mga tao dito, wala nang pakiramdam ba. <laughs> Hindi na madutlag sili mga idol. Si Inday oh, parang naduwal si Inday mga idol, naamoy niya yung sili. <laughs> Mura siya kasukaon eh. Okay. Suka pag gamay ko. Hindi pa suka eh. Kana, mikos-mikusin ba?
Hang kay na.
Kana, mo na ilamay nga na.
Mao na gwapo sa sili nga hang.
Oh, ini tapi.
Oh, ini to ni. Okay pre. Ako ini to.
Ano lang yung tirada mga idol ba? Okay, grabe. Namuwa oy. <laughs> Namuwa ang sili.
Di mga nini kahalang di na sa mundo.
Di, waja na mga idol. Ay, pasabutan ako, nga immune na tag sili dire. <laughs> Di na madutlan og sili ba kay bisag grabe ang daghana di jud gihapon. Ha? Di lagi hangan eh. Suka. Imo ibutang suka gamay.
Ini suka pre.
Tangan atong suka gamay.
No na suka ya.
Bas bas bas.
Sili ala kay usa ka gil. Oh. Ah. Namuwa oy.
Namuwa ang sili.
Kana di sakto mga idol.
Gana na siya.
Ah. <laughs> Pag hindi pa maanghang yun ay grabe na, imposible na gino. Di na jud katauhan mga idol. <laughs> Yun yung antayin ko maya maya. Anong sarap yung sabaw doon higupit kasi maanghang na siya ba. Yung iba mga idol, kakarating lang ng iba no. Pag may pupunta dito, papakainin natin. Marami pa naman yung ulam mga idol. Yung karne lang yung naubos na, pero yung mga langka, pansit, marami pa. May isang na may naka-reserve pa doon kahit mag-bring house pa sila ng langka. <laughs> Oh. Tama, di mo magidahag langka.
<laughs> Kapay sa kaldero dito. <laughs>
Daghan day. Aw sa dito ko plaganan dako no.
Duha ka kaldero lagi luto. <laughs>
Duha ka planggana.
Open ang bring house los pag nangka ha.
Pansit.
Ha, Munggos, napay munggos ug pansit.
Munggos.
<laughs> Kani hikay nga kinaninutan mga idol. Asa ka manang ko nga na mga idol, padalhon pa jud namo yun, iguli. <laughs>
Gamay ra pagtaw nangaluma siguro sa baboy gapon ay.
Galing kasi oh, kahapon fiesta ng San Carlos tsaka doon sa Bakbakan. Kami, namista kami doon sa San Carlos mga idol. Yung mga tao, medyo parang ano ba, lasing sa karne mga idol. Oh, dapat diri.
Okay.
Dapat diri. Duha ka kaldero na mga idol. Bagong haon mga idol.
Daghan ang reserba oh.
Di, kay ko may ang bata ba? Basing musagit to ba? Basing musagit to.
Maulagi po. Debi kay mga unta be.
Mga mo. Kuha?
Ano si Mike mga idol, tapos na si Calvin Bahisan.
Ay, halina lagi. Nahalin. Halin gayon.
Oh. Sige. Kain po tayo mga idol.
Eh, kuya.
Oh, pugi na kuya oh. <laughs> Ito yung ano mga idol, oh, nilagyan ng sili mga idol.
Strong si Kuya.
Ewan ko ba kung anong meron sa isdaan to. Kasi dami ng sili nilagay ni Uncle. Parang hindi talaga siya umanghang.
Hindi ka teka.
Ewan ko ba kung sa isda ba yung problema o sa sili namin. Kasi, ha?
Sili, man yung nilagay niya.
Dami na oy. Namula na nga yung isda.
Parang hindi kulikot yan.
Tikman mo, di ba di maanghang. Hindi na siya maanghang talaga.
Baka di na malasang isda, anghang na talaga.
Ha? Hindi na maanghang oy. Hindi man maanghang.
Anghang, uy.
Hindi.
Ano ba klase yung mga dila nila mga idol, may mga kubal na.
Parang hindi ko talaga malasahan yung anghang.
Anghang na, uy. Eh, pa ng bata na. Halang gin sili.
<laughs> Kain po tayo mga idol, oh. Hindi lang ako nag ano ng tawag yung humba ba nangka. Mamaya na bababa natin. Yung naunang naubos yung kasili. May sabaw mga idol.
Okay pa.
Saka yung karne ni mama ubos. Sabi ko nga mga idol eh, basta konti lang ba? Ubos talaga. Hindi din nagsabay-sabay yung tao pagdating. Yung iba, kakarating pa lang. Pero, pag ulam naman talaga, yung langka, tapos munggo, pansit, marami pa.
Kung maulit yung kasal natin, maglagay tayo ng langka.
Luto tayo lang ka. Kami, uy, uy.
Yung kondisyon namin mga idol, sa mga pumunta dito ngayon, kung gusto nila magdala ng ulam, pwede. Magdala sila mga idol. Pero mag-ano sila nalalagyan nila. Kasi yung langka marami. Tsaka yung munggo.
Day, naghukad ka sana, day?
Wow!
Asa man yung baso?
Doon dito.
Asa? Wa naman dito.
Lamisa.
Kaya mga idol, munggos. Pais po kayo munggos mga idol. Ang bate po kayo.
Siguro.
Unsa man? Ha? Unsa man?
Ma, unsa niya?
Parang kuya.
Ha?
Parang strong si kuya.
Kani?
Ah, strong po.
Baba. Ba. Ah. Di ta panday?
Naman sakto.
Mga idol. Baba.
Ano ba ba
Baba. Ay, mga ano si Tilly, nasuko mo ako.
Tapos na yung ano mga idol, handaan. Natapos na din yung ano, next ano na naman, next year na naman mga idol. Kada ano kasi namin yung ginaganap eh. Kada taon ba? Sa every January mga idol. Susunod na naman taon na ano ba, na baskog yung pangangatawan mga idol. Yun lang din yung hinihingi namin sa ano, sa santo na ano ba, yung pinamana ni Lola mga idol, na maging ano ba, siyempre sa Panginoon natin na ano, healthy yung pangangatawan natin kahit may mga problema man, hindi ganun mabigat ba. Marami pang ano, marami pang ulam na natira mga idol. Mamayang gabi yun, tsaka bibigyan din namin yung mga kapitbahay, no. Yan, umiyak na si Calvin. Hanggang dito na ito mga idol ha. Maraming salamat po.